Na kapatiran, ating isipan, huwag kakalimutan, ugat at pinagmulan.
So yun, no, magandang umaga ho sa ating lahat. Nandito ho tayo ngayon sa Bacoor Coliseum para sa proyekto ng Tau Gamma Phi Bacoor City Council. Tara, pasukin natin kung ano meron dito. Pwede na mag-Red Horse mamaya, oh. Sana all.
Kami ang kapatiran, may paninindigan, kahit sa mang bagay di mag-iiwan ng higit sa magkakapatiran. Aming turingan na kapag may nagigipit ay handang magtulungan. Kaya solidong Triskelion, isisigaw ko sa mundo. Mula noon hanggang ngayon, kami kapatirang supremo.
Kapatiran na ginagalawan ko, kailan may hinding hindi ko to iiwanan. Ano mang mangyari, hindi ko kakalimutan na mga aral at payong itinuro ng apat na ama. Mga layunin na nakakabuti sa bawat kapwa-tao, sa puso namin nauuna. Respeto at pagmamahal, meron pagkakaisa sa mahigpit na pagkamay, arriba Tau Gamma Phi.
Muling nagsama-sama Triskelion sa ating bansa para ipakita sa kanila kung anong bangis nating dala. Hinding hindi kami papayag mabahiran ng mantsa ang kapatiran ng hangarin ay tumulong sa iba. Bakit?
Pagsaludo sa panibagong taon, tinatawagan ng mga magigiting na leon. Nadadapa ka man ngayon ay sa tagumpay pa rin tayo paroroon.
Patuloy na nananahan sa atin ang puso na hinding-hindi papaawat, mahirap maalat manang dumating, tayo'y patuloy pa rin na lumalaban. Isang mahigpit na pagkamay, tayo'y darating rin sa tagumpay. Pagtulong sa komunidad ang tanging sa isip, lalarga lang damdamin ang laging iaalay.